Magandang araw po sa lahat ng tagapakinig, Sir Jay. Ang kwento pong ibabahagi ko ay nangyari noong taong 2017. Kasagsagan ng tag-init. Nagdesisyon kaming bumiyahe ni Gerald papuntang Bacolod. Matagal na niyang nililigawan si Lalaine, isang babae na nakilala niya online. Ilang buwan na silang nag-uusap sa Facebook. Tapos sinabihan siyang bisitahin siya sa probinsya nila, malapit sa bundok sa labas ng Bacolod City. Ako po si Alan, matalik na kaibigan ni Gerald mula college. Isa akong tahimik na tao, pero kapag may hinala na akong kakaiba, sinusunod ko na lang ang kutob ko. Sa simula, Sir Jay, inaya lang ako ni Gerald para may kasama siya. Sabi pa nga niya, "Paring Alan, para sigurado na din, hindi ko pa kasi siya kilala ng lubusan." Umalis kami sakay ng Ceres bus papuntang Pier. Tapos nagroro pa kami papuntang Bacolod. Mahaba ang biyahe pero excited si Gerald. Ako naman ay napapaisip. Parang ang bilis ng lahat. Wala pa silang isang taon na magkakakilala. Pero handa na siyang bumiyahe ng malayo para sa babaeng iyon. Pagdating namin sa Bacolod City proper, sinundo kami ng isang lalaki na ang pangalan ay Kuya Luis. Sabi ni Gerald, kuya daw ito ni Lalaine. Matangkad, sobrang payat at maputla ang itsura. Hindi siya masyadong nagsasalita. Gamit nila ay isang lumang multicab. Umusad kami sa gilid ng lungsod hanggang sa tuluyan kaming lumiko sa isang madilim at masukal na daan papunta sa barangay sa paanan ng bundok. Habang lumalayo kami sa kabihasnan, unti-unting bumigat ang pakiramdam ko. Napansin kong hindi na bumubusina ang driver sa mga kurbada. Tahimik lang ang paligid, parang walang ibang bahay sa lugar na ito. Pagkadating namin sa bahay ni Lalaine, simple lang ang bahay pero may kakaibang itsura. Nipa hut pero mas malaki kaysa normal. May mga palamuting dahon na nakasabit sa gilid at may amoy na parang sunog na damo. May malaking puno ng balite malapit sa likod ng bahay.
Una naming nakilala si Nanay Mercy, ang nanay ni Lalaine. May katandaan na siya pero maliksi pa rin kumilos. Malalim ang mga mata at parang laging nakatitig ng diretsyo. Hindi siya agad ngumiti kahit na ipinakilala kami. Si Lalaine naman ay mas maganda sa personal kaysa litrato. Maputi siya, matangkad, mahinhin pero tahimik. Pinatuloy kami kaagad. Pinakain ng tinolang manok at sinaing. Gutom na gutom kami, kaya kumain kami agad. Pero ako, hindi ko masyadong tinapos ang pagkain. May kakaibang lasa ang manok nila. Parang matamis na mapait. At nang gabing iyon, doon kami natulog sa isang maliit na silid sa likod ng bahay. Isa lang ang bintana at may kulambo. Bago kami matulog, nadinig namin ang mga kaluskos sa may bubong. Sabi nga ni Gerald, baka daw pusa iyon. Pero ako, hindi ako nakatulog kaagad. Bandang 12:00, nakita kong may anino sa bintana. May nakatingin sa amin. Akala ko nung una ay baka kapitbahay lang. Pero sinong gagala ng ganoong oras? Kaya kinabukasan, Sir Jay, medyo bangag pa ako dahil sa kulang ako sa tulog. Si Gerald ay parang walang napansin. Masaya siyang kasama si Lalaine at para bang hindi alintana ang paligid. Ako naman ay mas naging mapagmasid. Habang nag-aalmusal kami ng sinangag at itlog, napansin kong wala si Kuya Luis. Tinawag ko si Gerald at nagtanong ako kung nasaan ito. Ang sagot naman sa akin ni Lalaine, maaga daw umalis at may pinuntahan sa may bayan. Napansin kong tuwing umaga, parang walang masyadong tao sa barangay. Halos walang naglalakad sa may labas. Tahimik ang buong lugar. Walang batang naglalaro. Wala ding tindahan na bukas. Minsan lang may dumaraan na matandang babae na parang iika-ika pa. Mga bandang tanghali, may isang matandang lalaking lumapit sa akin habang naglalakad ako sa gilid ng bahay. Hindi ko siya kilala pero bigla siyang nagsalita. "Sino ka? Hindi ka taga rito ah. Umuwi na kayo, iho. Hindi ligtas dito," sabi ng matandang lalaki. Bago pa ako makasagot ay nilingon niya ang bahay at parang natakot. Umalis siya kaagad na parang may hinahabol. Doon na po ako lalong kinabahan. At pagbalik ko sa bahay, hindi ko muna sinabi kay Gerald ang tungkol sa matandang lalaki.
At pagdating nga po ng gabi, habang kumakain kami ng hapunan, naisipan kong tumingin sa paligid ng bahay nila. Tahimik lang ang gabi. Ang tanging maririnig mo lang ay huni ng mga kuliglig at mga tunog mula sa kagubatan. Doon ko napansin na wala na palang mga hayop sa paligid. Walang manok, walang aso, walang kahit anong hayop na karaniwan mong makikita sa probinsya at lalo na akong kinutuban. At nang sumapit nga ang 11:00, narinig ko naman ang mga kaluskos sa may bubong. Pero mas malakas ngayon. Parang may nagbubungkal. Bumangon ako para silipin ang bintana at doon ko nakita ang isang nilalang na may mahaba at matutulis na kuko. Nakadapa siya sa may bubong at parang inaamoy ang loob ng kwarto. Ginising ko si Gerald pero wala po siyang nakita. Sabi niya baka guni-guni ko lang daw. Pero sigurado akong may nakita ako, Sir Jay. At nang gabing iyon, hindi na po ako nakatulog. Hindi dahil sa takot lang, kundi dahil sa dami ng tanong na bumabagabag sa utak ko. Ano kaya ang meron sa lugar na ito? Bakit ganito ang pakiramdam ko? Kinabukasan, habang nagpapahinga kami ni Gerald sa labas ng bahay, lumapit si Nanay Mercy at inalok kami ng kape. Tinanggap ko, pero habang iniinom ko ito, naamoy kong may kakaibang halong amoy, parang dugo na hilaw. Hindi ko na inubos. Biglang lumapit si Kuya Luis galing sa likod ng bahay. Basang-basa ang damit niya na parang putik na may halong kung anong likido. Nagtaka po ako. Hindi naman umulan ng mga araw na iyon. May dala siyang sako. Parang may laman na mabigat. Inilagay niya ito sa ilalim ng bahay nila. Sa madilim na bahagi niya ito inilagay. Sa may madilim na bahagi. Hindi ko pinahalata na pinagmamasdan ko siya. At nang gabing iyon, nadinig ko na naman ang mga kaluskos. Pero mas malala na ito. Para bang may naglalakad sa labas ng bahay namin. Paikot-ikot. Nakasilip ako sa butas ng dingding at nakita ko si Nanay Mercy. Pero hindi siya normal. Mahaba ang kanyang leeg at ang kanyang mga mata ay parang kumikislap sa dilim.
Namilog ang mga mata ko. Hindi ako makasigaw. Dahan-dahan akong umupo sa may sulok ng kwarto. Pinilit kong huwag gumawa ng ingay hanggang sa dahan-dahang bumalik si Nanay Mercy sa likod ng bahay. Doon ko napagtanto, hindi sila tao, hindi sila normal. Isa silang pamilya ng mga aswang. Kinabukasan, kinausap ko agad si Gerald. Pilit kong pinapauwi na siya. Sinabi ko sa kanya na, hindi ka ba nagtaka? Bakit parang walang ibang tao dito? Bakit puro sa gabi sila aktibo, Gerald? Bulong ko sa kanya. Ngunit matigas ang ulo ni Gerald. Ayaw niyang maniwala sa akin. Inisip niya na seloso lang ako o baka nagseselos kay Lalaine, kaya hindi niya ako sineryoso. Dahil wala akong magawa, Sir Jay, nagplano na lang ako ng sarili kong pag-alis kinabukasan. Ngunit habang pinaplano ko ito, may nadinig akong usapan sa likod ng bahay. Si Nanay Mercy, si Kuya Luis, at isa pang lalaking hindi ko pa nakikilala. Nadinig kong sinabi ni Kuya Luis, "Bukas ng gabi, ihanda niyo na. Malakas ang katawan ni Gerald, sariwang sariwa." Parang bumagsak ang mundo ko sa nadinig kong iyon. Hindi ko alam kung paano ko ililigtas si Gerald, pero alam kong kailangan kong gumawa ng paraan bago mahuli ang lahat. Matapos kong madinig ang plano nila, hindi ko na pinalampas ang oras. Lumapit po ako kay Gerald habang nagpapanggap na nagpapahinga sa labas ng kubo nila. Tinawag ko siya at nagkunwaring kailangan naming bumili ng yosi sa may bayan. Doon ko siya kinausap ng seryoso. "Gerald, hindi ito biro. Nadinig ko sila kagabi. Plano ka nilang patayin at kainin." Hindi siya agad naniwala. Natawa pa nga siya. Pero nakita niya ang ekspresyon ng mukha ko. Seryoso, takot, at hindi ako nagpapatawa. At doon siya nagsimulang magtanong. "Paano mo naman nalaman, Alan?" Ikinuwento ko ang lahat, Sir Jay. Yung nakita ko sa bubong, yung kakaibang dugo sa kape, yung mga sako ni Kuya Luis, at yung mismong usapan na nadinig ko kagabi. Hindi siya makapaniwala. Pero nung gabing iyon, may sarili siyang nakita. Habang umiihi siya sa labas ng bahay.
Nakita niya si Lalaine na nakaupo sa may sanga ng punong kahoy sa likod. Hindi ito tao ang itsura. Mahaba ang mga kuko at ang mga mata ay kulay pula na tila may apoy. At nang lumapit ito sa kanya, nagbalik ito sa anyong tao at doon siya naniwala. Bandang 12:00 ng gabi, habang abala sa kusina ang pamilya nila Lalaine at tila nagluluto sila, lumabas kami ng tahimik. Bitbit ko ang backpack ko. May dala akong maliit na kutsilyo, flashlight at ilang energy bar na galing pa sa Maynila. Hindi na kami nagpaalam pa. Tahimik kaming naglakad palayo sa bahay. Hindi kami dumaan sa kalsada. Pumasok kami sa likod doon sa kagubatan. Mas mahaba, mas delikado, pero mas ligtas kaysa dumaan sa mismong daanan kung saan siguradong mapapansin kami. At habang naglalakad kami, parang may sumusunod sa amin. Nadinig namin ang pagaspas ng mga sanga, mga yabag na hindi galing sa amin. Napalingon ako at sa hindi kalayuan, nakita ko si Nanay Mercy, nakalutang sa ere. Mahaba ang buhok at bukas ang bunganga na tila nangangain ng buhay. Parang wala siyang mga mata. Tumakbo kami, wala nang lingon-lingon. Tuloy-tuloy lang kahit may tinik at kahit madilim. Umabot kami sa kalsada matapos ang halos isang oras na paglalakad at pagtakbo. Pagdating doon, swerte kaming may dumaan na tricycle. Pinara ko ito kaagad at hindi na kami nagsalita pa. Umupo kami at sinabi ko lang, "Sa bayan po manong at bilisan niyo po." Kinabukasan, sakay kami ng unang biyahe ng Ceres Bus pabalik ng Maynila. Tahimik lang si Gerald. Hindi siya makapaniwala sa nangyari. Ako man ay parang hindi pa rin lumulubog sa akin ang lahat ng iyon. Sa bus naman, habang naglalakbay kami palayo sa Bacolod, napansin ko sa may likuran, may isang babaeng nakaitim na dress at nakaupo mag-isa at nakatingin ito sa amin. Hindi ako sigurado kung siya si Lalaine, pero ang itsura ng mga mata ay hindi ko makakalimutan. Paglingon ko muli ay wala na siya. Hindi na namin binalikan ang lugar na iyon. Si Gerald ay ilang buwan na ding hindi ko nakakausap. Parang naputol ang lahat ng sigla niya. Pero unti-unti namang bumalik ang dating siya.
2 taon matapos ang nangyaring ito, may nakilala akong isang doktor sa isang medical mission na dinaluhan ko sa Iloilo. Isa siyang forensic pathologist. Napunta ang usapan namin sa mga urban legends. Nabanggit ko ang nangyari sa amin sa Bacolod, pero hindi ko sinabi na ako ang nakaranas. Sinabi ko na kwento lang ito ng aking kaibigan. Ang sabi ng doktor, may ilang kaso raw sila sa Negros Occidental noon. Mga nawawalang turista, mga estudyanteng hindi na nakabalik mula sa fieldwork o mga namatay sa hindi malamang dahilan. Lahat ay puro malapit sa lugar na iyon. Nakita ko sa mga mata niya na may alam siya. Sabi niya sa akin bago kami magkahiwalay, hindi lahat ng kwento ay imbento. Minsan, totoo talaga. At minsan ay hindi mo alam kung sino sa paligid mo ang hindi tao. Ngayong 2025 na, buhay kami ni Gerald pero hindi na niya pinapapasok ulit sa bahay niya ang kahit sinong hindi niya lubusang kakilala. Minsan parang may trauma pa rin siya, lalo na kapag gabi na at nadidinig niya ang kaluskos sa bubong ng boarding house niya. Ako naman ay minsan na sinusubukan kong isipin kung ano talaga ang nangyari. At isa lang ang sigurado ko, hindi kami sana makakaligtas kung hindi namin pinilit ang isa't isa na makinig sa mga palatandaan. At minsan, mas mabuti pang hindi mo makilala ang pamilya ng girlfriend mo. Hanggang dito na lang po at maraming pong salamat.
Istorya Tagalog Horror Stories.